Mga sir, ito na yung part 2 ng video natin sa PCX na gumastos na ng ano, napakalaki. Tatlong ECU na. At ngayon, dumating na yung order natin na stator. At nagsuggest na lang ako ng stator yung kanyang problema kasi nga hindi niya masyadong napapaikot yung makina. <clears throat> Ito yung pinagpalitan natin na pinutol yung CKP at pinalitan ng aftermarket, TTGR yata yung nilagay. Hindi niya pa rin mapaikot yung makina. At ang napapansin ko kaya lagi nasisira o nadali yung ECU nito dahil pinipilit laging pinupush start yung starter hanggang sa umiinit yung stator, nasisira yung kanyang ano, ECU hanggang doon sa nawalwal na yung wiring, hanggang sa maling pag tetest na, ayun, dumami yung ano. Ayan, bumili tayo ng stator at nakakabit na. Ito na yung bago. Ito yung luma natin. Kasi hindi niya mapaikot yung makina. Kumbaga napapaikot niya lang, kunti lang. Tapos kapag ikakabit nyo na yan, tatanggalin nyo talaga yung clearance yan. At i-double check nyo yung mabuti yung guma doon. Yan. Kasi laking ano yan, laking tulong yan. Kapag ka once na hindi nyo na isalpak ng maayos yan, at sa katagalan magsushort circuit yan, sisirain yung ECU nyo. Kaya i-double check nyo mabuti yan. Tapos testing natin. Siyempre, may nabili siya na magneto at hindi natin gagamitin yon para hindi mabuksan kasi wala namang problema tong magneto niya. Yan, isasalpak na natin. Salpak natin para mapaandar natin. Ito na yung part 2 natin sa ano. 2 days na yung nakakaraan nito. Para matesting natin at mapaandar na natin para makauwi na to. Kasi uwi pa ng Cavite ito. Para mapaandar natin. Kasi medyo natagalan, inabot ng 2 days to mga sir. At naghanap pa tayo ng ano, stator. Kasi hindi nyo mapaikot. Kung sakaling same kayo ng issue nito mga sir, or na-encounter nyo ng mahirap ng ikutin ang inyong makina ng push start at goods naman yung battery ninyo, malamang may problema yan sa magneto. Number 1 din kasi yung magneto mga sir, or yung ating stator. Kaya ginagawa ko lagi ito, dino-double check kong mabuti, at kung kailangan kong manghiram ng magneto, ginagawa ko po yon para lang hindi tayo makasira or hindi natin mapabili si customer ng maling pyesa, kasi napaka-importante yan dahil napaka-mahal. 3.8 nga daw yung pagkakabili sa magneto. O, di sayang din yun, nabili ni sir tapos hindi lang din magagamit. Kaya ang magneto mga sir, bihira po nasisira yan.
Pwera na lang kung napukpok at tumabingi yung magneto, tabingi yung ikot ng magneto, doon lang magkakaroon ng problema kasi hindi maganda yung supply ng kuryente papuntang ECU natin. Doon nagkakaroon ng problema. Kaya ngayon, titesting natin to. Ito yung ano, ito yung code pala. Ito yung plastic niya, pinagtanggalan natin. Tapos, ito yung code niya mga sir. Basta kung ang unit nyo pang 160, 160 rin na stator yung bibili nyo. Kasi magkaiba po yan sa 150 mga sir ah. Kaya, kuwan. Okay, push start mo. Kung sakaling alangan pa kayo mga sir ha, sakali palit na kayo at kuwan, kung same kayo ng troubleshoot ko at alangan pa kayo, pinakamainam na gagawin nyo, tanggalin nyo yung spark plug. Tanggalin nyo para yung makina hindi siya mahirapan. Sige. Ayan, on natin. Try natin mga sir kung aandar na to. Okay, tumunog na. Ayan. Yung ano, yung kwan, sensor ng ano, yung overheating. Sa kabila. Ito. Yan, isuksok mo mabuti. Yan, hindi nakasuksok. Okay, test natin. Ito naman mga sir, kapag nagre-reset tayo at meron mga lumalabas na check engine, mabubura naman natin yan sa diagnostic tools. Okay. Sige sir. Okay, ayan, umandar na. Meron siyang naka-indicate ng check engine dyan mga sir, gawa kasi nang nag-loose yung socket dito. Yung sa sensor sa overheat. Ayan, umandar na siya, goods na goods na. Kaso, hindi natin patatagalin dahil hindi naka-install yung ating radiator at hindi natin pwedeng painitin dahil masisira yung o-ring ng water pump natin. Kung ba tinisting lang natin. Hindi naman to yung uminit mga sir. Yan. Pinakarang lang natin para maipakita ko sa inyo na itong motor umaandar na at goods na goods na. Pwede na itong makuha after natin maibalik yung mga flarings nito. Kasi malaki na yung nagagastos ng ano, customer. Pati sa pamasahe niya, malaki na rin. 250 a day. Itong unit pala to mga sir, galing na sa mga ano, galing na sa mga sikat na vlogger tong motor na to. Naging final niya dito. Tapos papakabit pa ng ano, ng busina.
Ayan, ibabalik natin yung flarings niya, mga sir. Yung susi baka makalimutan mo. Balik natin yung flarings niya. Kasi medyo matatagal pa si Kapulong dahil mag-i-install pa siya ng busina. Kaya mamaya, i-finalize na lang natin mamaya ang pagbablog yan. Or itutuloy natin mamaya after niya maibalik na lang. Lahat-lahat. At sisiguraduhin namin na isi-safe namin yung wire na hindi na kailangan umabot pa ulit doon sa pinakapuntong masisira na ulit siya ng ECU. Nakadepende na lang kasi malayo to si sir. Baka bihira na rin to pumunta after nito. Kasi goods na goods na, halos na-check na natin lahat. Para makauwi na rin to si ano, PCX. Baka nami-miss niya na yung boss niya. Baday? Putulin ko na muna, ah. Mamaya na lang tayo magtuloy uli. Kung ba isu-shortcut na lang natin muna. At least narinig nyo nang umandar na. Kaya okay na. Safe na safe na yung motor. Ayan, i-break na natin yung mga flarings niya. Ito na lang yung kulang niya, mga sir. Yan, goods na goods na. Tapos doon naman sa wiring na nag-install tayo ng busina, ito na siya ngayon. Yan, wala na siyang check engine yan, mga sir. Ayan. Na-reset na rin ni Kapulong. Yan, nireset na natin itong motor na to, kaya wala siyang check engine. Yan yung install natin kanina. Tapos, start mga tayo. Paandarin natin. Ayan. Tahimik na tahimik yung makina. At hindi na nahihirapan yung makina or yung starter natin or yung pag-ikot ng magneto to stator kasi nagpalit nga tayo ng bago. Yan, one start na siya uli ngayon. Goods na goods na. Pwede na itong makuha totally. Yan, i-upload ko para mapanood ni sir at mapuntahan niya na kaagad ito. Kasi taga Cavite pa si sir para makabiyahe na siya kaagad. Goods na goods na. At meron din tayo isang PCX na ginagawa rin ngayon na ang issue naman nitong motor na to, yung leak doon sa water pump. Kaya magpapalit tayo ng ano, ng water pump. Kasi na-try ko na yan. Palit na kami ng palit ng o-ring, kaso ganun pa rin. Yan pala, yung water pump niya ay bingkong na. Kaya papalitan na natin to. Ito first time lang itong ano, nagkaroon ng issue. Base lang doon sa naging kuwan namin, troubleshooting pagdating sa PCX. Kaysa naman na magbayad lang siya ng magbayad ng labor, gagastos lang siya ng malaki. Kaya mas maganda, magkano lang din naman yung water pump ng PCX mo, sir, nasa 1.8. At ang labor naman sa amin sa pagpalit ng water pump dito, mga sir, 750. Medyo may kamahalan gawa kasi ng kinakalas pa kasi lahat ng flarings dito bago matanggal. Sobrang sikip kasi nito, kaya ganoon na lang kung yung presyo natin sa ano, sa PCX sa pagpalit ng water pump.
At ito, goods na goods na. Pwede na itong makuha, mga sir. Working na lahat. At ang kilometer lang nito, 37,574 kilometer. Tapos, naka-encounter na siya ng ilang ECU. Kaya masaklap. Ayan. Sayang. Napakamahal, sira kagad. Pero kung kuan, kung hindi sana napilit yung mga ECU na yan, hindi yan na masisira totally. Kaso nga lang, andyan na yan. Kaya ayun, gastos. Kasama yung stator. Price naman natin dun sa stator, mga sir, ha, kulang-kulang 6,000 yung price ng ating stator. Nakadepende po yan sa store na pagbibilihan ninyo. Yun lang yung naging nakikita ko naging issue doon sa motor na to, yung stator. Tapos hanggang sa winiring ng winiring, kaya nagkalitsi-litsi yung ECU. Yan, galing na rin sa ibang konti eh, at sabi, baba daw makina. Yun ang sabi nila, kaya nag-second option si sir. At nagawi dito. Yan, goods na goods na to. Tatakbo na to, mga sir. Yan, umaandar na siya. Pwedeng pwede na itong i-claim ng may-ari. Yan, dito na nagtatapos yung video natin, mga sir. Thank you very much. Like and share na lang din. At pa-follow na lang din ako sa Facebook, JMK Motovlog. Sa YouTube, JMK Garage naman. Thank you, thank you.